Nagbabalik po ang programang Usapang Tol. Ito pong Bagyong Kristine at Leon. Naku, napakarami nating mga kababayan na naapektuhan. Pinagsamang bilang po, aabot po yan ng 2.2 million na bilang ng mga pamilya na naapektuhan. Yan po ay katumbas ng 8.6 million na mga individual. Napakarami pong naapektuhan itong bagyong ito. At malaman natin ano, yung ginagawang pagtutok ng ating pamahalaan para matiyak ano, na naaayudahan yung ating mga kababayan na sinalanta nitong dalawang magkasunod na bagyong ito. Kaugnay niya, nasa linya po ng ating komunikasyon si DSWD spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao. Magandang umaga po, ASEC.
Magandang umaga, Ma'am Cecil. Magandang umaga din po sa lahat ng sumusubaybay ng inyong pong programa.
Ma'am, nagkakasunod-sunod itong mga kalamidad ngayong taong ito. Itong mga bagyo, nagkakasunod-sunod din. Malalakas na bagyo yung ating naranasan. Marami-rami po itong mga naapektuhan, itong Kristine at Bagyong Leon. 8.6 million individuals. On the part of DSWD, ma'am, kamusta po ang ginagawang pagtulong ng ahensya?
Yes, Cecil, nagpapatuloy naman ang DSWD sa pag-augment natin ng mga resources ng mga local government units para makapagpatuloy tayo sa pamamahagi ng tulong sa ating mga kababayan. Sa kasalukuyan, Cecil, mahigit 1 million na na mga family food packs yung naipamahagi ng DSWD. Gayon din po, mahigit 13.3 million na rin ng financial assistance ang naipahatid natin, lalong-lalo na po doon sa mga pamilya na may mga miyembro po na pumusay, bunsod nga po ng epekto ng Bagyong Kristine. At gaya ng nabanggit ko, nagpapatuloy pa rin ang DSWD sa pagpapahatid ng tulong. In fact, kahapon nga po dumating na rin sa Batanes yung karagdagan pang mga 5,500 na mga family food packs na lulan ng barko mula nga sa Philippine Coast Guard. Gayon din po, meron ding mga food packs na nakarating din sa Garchitorena, Camarines Sur. Kahapon din po iyan. At as we speak ay may mga dispatches pa rin tayo sa National Resource Operations Center at dito sa Visayas Disaster Response Center na ipapahatid pa karagdagan dito rin sa probinsya na, dito sa rehiyong Bicol. So, patuloy ito, Ma'am Cecil, dahil may mga request pa ang mga local government units for augmentation support.
Opo.
Kaya patuloy pa po tayo na magpapahatid while we are preparing for the new typhoon that's coming, ano, si Bagyong Marce.
Yes, oo nga. Correct. Marce.
At dahil nga nakikita natin na it will be hitting the same areas where Kristine and Leon passed through, naghahanda na rin tayo, no? Tinitiyak natin na may mga sapat po na mga food packs and non-food items doon sa bandang Luzon.
Ang nagiging challenge, ASEC,
Kung kaya, yeah.
We understand may mga pre-positioned na mga relief goods sa mga LGU. Kaya lang ang nangyayari ho, dahil nagkakasunod-sunod ito mga kalamidad na ito, ASEC, yung mga pre-positioned goods ng mga LGU, naiarya na po yan, naipamahagi na. Tapos kakailanganin na po ng karagdagang tulong from national government. Hindi pa siguro natatapos o magpe-preposition pa lang kasi kailangan na lang i-replenish, I understand, ano po, ASEC, yung kanilang mga pre-positioned goods. Ito na naman tayo sa panibagong bagyo. Yung challenge, ma'am, on the part of both LGU and national government para marespondihan itong ating mga kababayan. Kasi parang wala tayong hinga, ano po, wala tayong enough window period. Papaano po yun ginagawa ng paraan ng DSWD, ma'am?
Okay, on the part of the DSWD, while we are replenishing yung pong mga stockpiles ng ating mga field offices, yung mga regional warehouses natin, at tayo ay nagsasagawa pa rin, no, ng patuloy na response operations. Meron rin tayong production sa mga sites natin na itinatabi naman po para sa yung stockpiling nga para sa susunod, no, na bagyo. So yung production hubs natin, yung National Resource Operations Center at Visayas Disaster Response Center, ano yan, 24 hours ano, na nag-ooperate, and we're hitting more than 20,000 food packs production daily para matiyak natin na meron tayong naipapahatid doon sa mga apektado ng Kristine at Leon, but at the same time, meron tayong mga na-preposition muli na to replenish the goods that we have released when this typhoon hit the country.
Okay. Aha. Kinakaya naman, ma'am, ano?
Yeah. And at the same time, Cecil, meron din tayong mga existing framework agreements with private retailers na kung saan nakapag-draw down tayo.
Aha.
In fact, ongoing din yung mga delivery nito para madagdagan po yung ating mga stockpiles at makapaghanda nga tayo sa mga susunod pa na bagyo.
Hindi pa naman ito nangangailangan, ma'am, ng parang ano, no, ng, kasi I remember, ma'am, nung kasagsagan ng malalakas na bagyo ng mga nagdaang taon, nangailangan na yung ano, ng pamahalaan ng mga volunteer, no, para tumulong sa mabilis na repacking. Wala pa naman tayo sa ganung stage, ASEC.
2 weeks ago, nag-call na tayo for volunteers, Cecil, dito sa National Resource Operations Center.
Oh. Oho, oho. Oho.
So meron na tayo dyan na may mga binibrief na tayo, may mga ino-orient na tayo ng mga volunteers at nakaschedule na sila dito sa isinasagawa natin na repacking activities. Para sa mga gusto pa po na tumulong, maaari naman po silang magtungo sa National Resource Operations Center dito po sa Chapel Road sa Pasay at i-schedule po natin, no, yung araw po na kayo ay makakatulong sa isinasagawa po ng mga repacking activities.
Ayun. Yun, ako, malaking bagay po yan, ano? Yung pagvo-volunteer ng ating mga kababayan para mas mapabilis, ano po, yung pag-replenish, yung pag-stockpile ulit ng mga nitong mga family food packs. May nabanggit po pala, Asec, I remember si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang plano po ay magkaroon na ng hindi lang warehouse hub, kundi production hub per region, at least Luzon, Visayas at Mindanao. Do we have existing production hub o ito po ay planong dagdagan?
Well, yung DSWD Production Hub ay matatagpuan sa Pasay at sa Cebu.
Aha.
Meron din tayong inaayos na dito naman sa Mindanao, sa Butuan.
Aha.
But we received nga po instruction, no, na pag-aralan din na magtayo pa ng mga karagdagan ng mga production hubs. Lalong-lalo na nga po dito sa Luzon, dito sa Bicol region especially dahil isa ito talaga doon sa ano, no, madalas tamaan ng mga bagyo. So we're doing that to strengthen the eastern seaboard part of our country and mapadali yung pagsasagawa natin ng disaster relief operations.
Yes po. Opo.
And hopefully nga ito ay isa sa mga ma-prioritize din, no, sa isinasagawa na budget hearing po.
At least next. Aha. Yes. Opo.
Nang sa gayon, madagdagan nga yung mga production hubs ng DSWD.
Ayun. So we're looking at it, ma'am, possibly pinakamaaga next year, ano po? Yung mga production hub.
Well, hopefully, Cecil, makakuha tayo ng support.
Opo, yes po. Opo.
We could draw support from various partners so that we could begin with this project.
Yes, opo. And then, ma'am, lastly siguro, ma'am, ano, kasi ang dami nga pong kalamidad this year eh. Hindi ba nasimulan tayo ng El Nino, mga pagputok ng bulkan. Kinakaya pa ho ba ng resources ng DSWD, ma'am?
Well, on the part of the DSWD naman mo, we're very grateful because the Department of Budget and Management has been facilitating all our requests for replenishment of our Quick Response Fund.
Aha.
At dahil nga po dyan, naisasagawa ng DSWD yung maayos nito, no, na disaster response operations, particularly in the performance of our mandate to provide food and non-food items sa mga disaster-affected areas. So yeah, in terms of resources, DBM has been very helpful and we hope, no, na magpapatuloy tayong makaka draw o makakapag-replenish ng ating QRF from the agency.
Oh. And then, ma'am, siguro yung inyong pagtitiyak na lahat ng ating mga kababayan, ano, na wala pong maiiwan dito po sa inyong ginagawang pagresponde o pagtugon sa pangailangan ng ating mga kababayan na naapektuhan ng kalamidad.
Yes, Cecil, the Department of Social Welfare and Development has been steadfast in ensuring na lahat po ng mga kababayan natin na naapektuhan ng bagyo at maapektuhan ng bagyo ay makakatanggap po ng karampatang tulong. Hindi po nagpapahinga ang mga Angels in Red Vest, ano po, sa pagtitiyak na lahat po ng nararapat na tulong ay maipahatid po natin.
Yes.
Kung kaya nga po, Siguro po makakatiyak ang ating mga kababayan na ang inyo pong mga pangangailangan para sa pagkain and non-food item and financial assistance ay makakarating po sa inyo. Of course, kinakailangan po natin na makipag-coordinate sa mga local government units, sa inyo pong mga local officials, nang sa gayon matiyak po, no, na lahat po ay mababahagi na ng tulong at magiging maayos po yung pagpapahatid nga natin ng assistance.
Opo, Asec Dumlao, maraming salamat po at talagang DSWD po talaga ang isa sa mga ahensya na pangunahing abala pagka ganitong panahon. Maraming salamat din po sa inyong patuloy na pag-ayuda sa ating mga kababayan.
Maraming salamat din po sa pagkakataon, Ms.
Opo.
Cecil, na tayo makabahagi ng impormasyon sa ating pong mga kababayan. Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po. Yan po si Assistant Secretary Irene Dumlao ng DSWD ang atin pong nakapanayam.